Nang makarinig nga ako ng putput ng isda diyan ay nagmadali na nga akong tumakbo papunta sa may kalsada. Halagang 100 lang naman madalas ang isdang binibili ko kasi dalawa lang naman kaming kakain ni Yubo. Nakalimutan ko na nga ang pangalan ng isdang ito sa Samar kaya naman nag-search talaga ako at ang pangalan pala nito ay Salay-Ginto daw. Sa Samar, ang madalas na luto namin dito o di kaya recipe ay madalas tinola. Palibhasa ay madalas ngang fresh doon ang mga isda kaya talagang masarap maghigop abaw. At pagkatapos ko ngang linisan ang isda ay sinimulan ko na ngang i-prepare aring mga sahog. Binalatan at hiniwa ko na nga aring sibuyas at dinikdik ko naman aring bawang. Siguro naman ay alam nyo na kung anong lulutuin ko ngayong araw. At pagkatapos ko na ngang i-prepare ang mga ingredients ay sinimulan ko na ngang ilagay dito sa aking isda. Nilagay ko na nga pala muna dito ang bawang, sibuyas at saka yung siling pansigang at isinet aside ko muna. Paano ba naman ay gutom na raw dito ang aking Yubo at unahin ko na muna lutuin aring kanyang mga eggplant, o di ba English? Natatawa pa nga ako dito dahil sa nakuha niyang talong ay unang hiwa ay uod agad, o tingnan nyo naman. Kaya naman pagdating talaga sa lutuing gulay, gusto ko talaga ay ako ang nagpre-prepare dahil talagang napakamabusisi ko nga. Ako lang ba ang gumagawa nito, mga chinggo, na hinihiwaan ko pa ang gitna ng talong para naman makita ko or ma-sure ko talaga na wala talagang uod? Isa talaga ang talong sa pinakapaboritong gulay ni Yubo pero ako'y hindi, magkaiba talaga kami. Simula ba naman nang makakain ako ng tortang talong na mayroong uod ay talaga namang umayaw na talaga akong kumain nito. And fast forward, nang mainit na nga aring aking kawali ay inilagay ko naman aring mantika at nang mainit naman ang mantika ay sunod ko namang inilagay aring aking mga hiniwa-hiwang talong. At para makatipid naman ako sa gasol ay talaga namang pinagsabay-sabay ko nang ilagay, pinagsiksikan ko na nga lahat aring mga talong. At habang hinihintay ko na maluto aring talong ay inilagay ko na nga ang mga missing ingredients ko dito sa aking paksiw. Inilagay ko na nga pala dito ang luya, asin, paminta, Magic Sarap at saka aring suka. At ayan na nga, nang makita kong luto na nga ang kabilang side na ring talong ay binaliktad ko na nga ito. Kapag meron talaga kaming stock na talong dito sa bahay ay hindi talaga po pwede na hinding-hindi ko ito lulutuin. That will never happen.
Sana all.
Hay nako, English na naman yon. Tigilan mo na ako, Del. Aba. Anyways, i-flex ko nga pala sa inyo aring aking stainless steel tank oil filter pot. Nakakatuwa nga itong filter pot na ito dahil kahit mainit ang mantika ay pwedeng-pwede mo na agad ilagay. Marami na ring mantika ang pwede nyong mailagay dito, kaya naman kung magugustuhan nyo, ilalagay ko na nga lang ang link sa comment section. Nagtira nga ako dito ng kaunting mantika para maigisa ko nga aring sibuyas at saka aring corned beef. At nang maigisa ko nga ito ng maayos ay inilagay ko naman aring dalawang itlog at naglagay na rin ako ng kaunting seasoning. Hinalo ko nga lang itong mabuti hanggang sa maluto ang itlog at maging well combined. At nang maluto na nga ito ay hinango ko na nga ito at sunod ko namang inilagay aring aking papaksiwin. Pinakulo ko nga lang itong mabuti hanggang sa maluto na nga aring aking isda. At nang maluto na nga aring aming isda ay ayan, kumain na nga kami. Nauna na nga dito si Yubo at gutom na gutom na nga raw siya. Bali, ang almusal nga namin dito ay aring ginisang corned beef, yung aking piniritong talong at aring leftover na sabaw. Marami pa nga akong mga videos na maaari nyo magustuhan dito sa aking page at saka sa iba ko pang mga other social media accounts. Maraming maraming salamat po sa pag-follow at panonood. God bless!